Narito ang 10 pagkain na nagsisira ng iyong bato or kidney. Ano-ano nga ba ang mga pagkain na to na dapat mo nang iwasan habang hindi ka pa nahahantong sa isang malalang kondisyon katulad ng chronic kidney disease o hahantong pa ito sa isang gamutan ng dialysis?
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Kung ikaw ay nakakaranas ng palaging may impeksyon sa iyong ihi o kaya naman nakakaranas ng palaging may UTI o urinary tract infection, ito na ang tamang pagkakataon na dapat mong panoorin ang video kong ito dahil ang mga ito ay nagdudulot ng sakit sa kidney. Ang unang prutas na nagsisira ng kidney, ito ay ang saging or banana. Kung kayo ay familiar na sa isang saging at pinaniniwalaan at maraming tao na rin ang nabibinipisyuhan ng saging. Sinasabing ito ay mataas ang potassium at phosphorus. Ito ay nagpapalakas ng ating mga kalamnan o mga buto. Subalit malaki pala ang epekto nito sa ating bato or kidney. Kung meron kang nararamdamang sakit sa inyong mga kidney katulad ng pabalik-balik na UTI, ito na ang pagkakataon mong dapat mo nang itigil ang pagkain ng saging or banana dahil ito ay nagpapalala lamang ng sitwasyon ng impeksyon sa iyong bato. Dahil sinasabing ang banana or saging ay mataas ito sa protina, kung saan ang mataas na protina ay naghahantong ito sa malubhang karamdaman katulad ng chronic kidney disease at hahantong ito sa isang malalang sitwasyon at mapupunta ang isang tao sa dialysis o hindi nagfa-function ang kidney sa pagsasala ng dugo dahil ang kidney ay sinasabing ito ay nagsasala ng dugo sa ating katawan papunta sa ating puso at sa ating utak. Kaya kung gusto mong panatilihing malinis ang iyong bato or kidney, iwasan mo ang pagkain ng sobrang saging. Siguraduhin limitado lamang ang pagkakain nito. Ang pangalawang pagkain na nagsisira ng ating kidney o bato, ito ay ang soya or mga beans. Kung kayo ay nahihilig sa mga soya, ito man ay inumin o pagkain, dapat nyo na itong iwasan dahil ang soya ay mataas ito sa protina at phosphorus, na ang protina ay malaki ang epekto nito sa ating kidney function. Kapag maraming protinang naire-release sa ating dugo, ay mabagal din ang takbo ng pagsasala ng dugo sa ating mga kidney. Kaya iiwasan mo ang sobrang pagkakain ng soya or mga beans.
Ang pangatlong pinakabawal sa kidney, ito ay ang sobrang pag-inom ng kape. Kung ikaw ay nakaugalian na at nasa isang kumpanya ka na kailangan mong hindi matulog ng maaga dahil sa iyong trabaho at halos gabi-gabi kang umiinom ng kape at halos ginagawa mo na itong tubig. Mag-iingat ka lamang dahil ang kape ay sinasabing nagdudulot ito ng sobrang acid sa ating katawan. Dahil ang acid na ito ay namumuong kristal patungo sa ating mga kidney. Kapag namuo itong kristal, hindi na magfa-function ng maigi ang ating kidney at maghahantong ito sa malalang sitwasyon ng ating mga bato at maaaring humantong ito sa chronic kidney disease. Kaya iiwasan mo ang pag-iinom ng sobrang kape. Walang masama kung iinom tayo ng kape basta't limitado lamang at hindi ito aaraw-arawin o oras-oras. Ang pang-apat naman na dahilan ng sakit sa kidney, ito ay ang labis na pag-inom ng mga soda at alak. Kung ikaw ay mahilig uminom sa iyong mga kaibigan, mga katropa, at pati na rin yung mga kabataan na nahihilig uminom ng soda. Alam mo bang ang soda ay malaki ang epekto nito sa ating pangangatawan? Pinapatay nito ang mahahalagang selula ng ating dugo. Kung kaya't kailangan mo nang iwasan ang pag-inom ng sobrang alak, pati na rin ang mga soda. Walang masama kung iinom ka ng soda, subalit limitahan lamang ito. Maaaring uminom ka isang beses sa isang buwan lamang at hindi na ito hihigit pa sa isang araw. Dahil alam mo bang ang labis na pag-inom ng soda, hahantong ito sa malalang kondisyon hindi lamang sa sakit sa bato kundi sa ating utak at puso. Ito rin ay nagpapataas ng sugar level at mataas ang tsansa na tayo ay magka-diabetes. Ang panglimang pinakabawal sa may sakit sa kidney at ito rin ang dahilan ng mga sakit sa bato. Ito ay ang labis ng pagkakain ng maaalat. Kung kayo ay mahilig kumain ng mga junk foods, maaalat na pagkain, ito ay isang pinakapulot dulo o sanhi ng sakit sa bato. Pinaniniwalaan ng mga doktor, ng mga sayantipiko na ang alat ay kailangan ng ating katawan para maging pantay ang benepisyo nitong maidudulot sa ating katawan. Subalit ingat lamang sa nilalagay nating salt or alat sa katawan dahil ang labis na alat na nilalagay natin sa ating dugo ay maghahantong ito sa isang malalang kondisyon. Ang sobrang pagkain ng maaalat ay maaaring humantong sa isang pagkalapot ng dugo at maaaring humantong ito sa isang malalang kondisyon sa ating kidney or bato dahil ang mga asin na hindi natutunaw sa ating katawan ay napupunta ito sa ating kidney. Kung kaya't hindi na ito magfa-function ng mabuti.
At ang pang-anim na pinakabawal sa may sakit sa kidney, at ito rin ang dahilan ng pagkakaroon ng sakit sa bato. Ito ay ang sobrang pagkain ng mga keso at gatas. Kung kayo ay nahihilig kumain ng keso at gatas, ito rin ay humahantong sa isang malalang kondisyon, hindi lamang sa ating kidney o bato. Maaring nagdudulot ito ng isang problema sa ating dugo katulad ng alta presyon dahil ang keso ay sanhi ito ng pagkabara ng ating mga dugo. Hindi nakakadaloy ng maigi ang ating dugo dahil ang kolesterol na nanggagaling sa keso ang siyang bumabalot sa ating dugo para hindi ito makadaloy ng mabuti. Kung kaya't palagi kang nakakaramdam ng sobrang pagtaas ng presyon ng dugo dahil hindi na makadaloy ng mabuti. Kaya kung meron kang sakit na high blood, alta presyon, kailangan mo nang iwasan ang sobrang pagkain ng mga gatas at ng mga keso. Pati na rin ito ay sanhi ng sakit sa bato. Ang pangpitong nakakasira sa ating mga kidney or bato, ito rin ay ang mga canned foods or mga processed foods. Kung kayo ay hindi naniniwala sa ganitong bagay, marami na rin tao ang mga maagang pumanaw dahil hindi sila nagluluto ng pagkain o kaya naman umaasa na lamang sila sa mga dilata o mga processed food. Ang mga processed food katulad ng mga instant noodles, mga biscuits, mga salmon na galing sa dilata o mga tuna. Ang mga canned foods, ito ay pinaninirahan ng samot-saring bakterya. Marahil alam mo na ang istorya ng canned foods. Matagal itong inimbak sa isang lalagyan ng lata at nilagyan lamang ito ng isang preservative para tumagal. Kung iisipin natin, ang pagkain na nakaimbak sa loob ng lata ay halos nakapandidiri ito, subalit kinakain pa rin natin ito. Alam mo bang ang mga bakterya, kapag nakapasok ito sa ating pangangatawan, ito ay magdudulot ng iba't ibang klaseng sakit. At ang sobrang pagkain ng mga dilata, ito ay naghahantong din sa cancer. Sinisira nito ang ating mga selula or mga good bacteria dahil ang mga bad bacteria ay nanggagaling sa mga canned foods or processed foods. Ang mga processed foods na ito ay punong-puno at sari-saring mga bakterya ang nakaimbak dito. Kaya kung gusto mong mamuhay ng matagal, mas maigi na piliin mo na lamang na kumain ng mga green na gulay o mga prutas. At ang pangwalong pinakamahalagang dapat niyong malaman na nagsisira ng ating bato, ito ay ang palaging pagpupuyat. Sinasabi ng mga eksperto, ng mga doktor, na ang labis na pagpupuyat ay sanhi ng isang malalang kondisyon sa ating mga bato or kidney. Dahil kinakailangan ng ating bato ng pahinga. Kung tayo ay natutulog ng sapat sa oras, ay maganda ang pagsasala ng dugo sa ating katawan. Subalit kung tayo ay natutulog ng hindi tama sa oras, ay ito ay hahantong sa isang malalang kondisyon.
Dahil hindi nakapangsasala or hindi nakakabomba ng dugo ng maigi ang ating kidney sa kadahilanan na ito ay palaging nagtatrabaho. Ang ating kidney or bato ay kailangan natin itong bigyan ng pahinga sa kanilang ginagawa or pagsasala ng dugo. Kaya kung kayo ay palaging gising maghapon hanggang umaga, ito ay hindi magfa-function ng maigi dahil hindi siya nakakapagpahinga. Kung kayo ay mga nagtatrabaho sa mga graveyard shift, mag-iingat lamang kayo sa isang kondisyon na ito. Ito ay ang malaking chance na magkaroon sila ng malalang kondisyon sa kidney. At ang pangsyam na pagkain, ito ay ang mga tsokolate. Alam mo bang ang tsokolate, ito ay isang sanhi ng ating mga sakit sa ating katawan, lalong-lalo na sa ating dugo. Kapag tayo ay madalas kumain ng tsokolate, ito ay humahantong sa malalang kondisyon katulad ng sakit sa puso, alta presyon, pati na rin sa ating kidney. Kapag napapatungan na ng tsokolate or mga matatamis ang ating dugo, ito ay humahantong sa isang malalang kondisyon katulad ng chronic kidney disease dahil hindi na nasasala ng kidney ng husto ang ating dugo sa kadahilanan na ito ay malapot na. Kaya kung gusto mong maging maganda ang daloy ng iyong dugo, huwag kang masyadong kakain ng sobrang matatamis. At ang pangsampung pagkain na bawal na bawal sa may sakit sa bato at ito rin ay humahantong sa malalang kondisyon, ito ay ang sobrang pagkain ng karne, lalong-lalo na ang mga red meats. Ang mga red meats, ito ay ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng isang chronic kidney disease ang tao sa kadahilanan na ang karne ng isang hayop ay hindi naaayon para pumasok sa ating dugo. Kaya ang sobrang pagkakain ng mga karneng baboy, ito ay magdudulot ng isang kapinsa-pinsalang pangyayari sa ating mga kidney or bato. Kaya kung gusto mong panatilihing malusog ang iyong pangangatawan, lalong-lalo na ang iyong pangsala ng dugo, ito ay ang kidney. Iwasan mo ang sobrang pagkain ng mga matataba, katulad ng karneng baboy at iba pa. At ayan lamang ang 10 pagkain na dapat mong iwasan na siyang nagdudulot ng malalang kondisyon sa iyong kidney or bato.